Hello mga manay! Welcome sa ating kusina. At dahil saktong-sakto, meron tayong order ng pork sisig. Kaya naman tara, dahil ito yung request ng ating customer. I-share ko sa inyo yung recipe para pwedeng-pwede nyo rin itong pagkakitaan, lalo na kung meron kayong karinderya or meron kayong catering. So tara, huwag na natin patagalin, umpisahan na natin. So eto na nga mga manay, kasi marami nagtatanong nung recipe ng aking pork sisig na binibenta natin. So eto, dahil saktong-sakto meron tayong pa-order ngayon. So gagawa tayo ng pork sisig. Unang-una, kailangan natin is yung maraming utak ng baboy. Kasi ito yung magpapa-creamy, magpapalinamnam sa ating pork sisig. Then, meron tayong isang buong maskara ng baboy. So, nasa tatlong kilo to mga manay. Tapos, yan yung mga balahibo na yan. Kailangan natin yan ahitan. Linisin na maigi, pati yung parting tenga. So, una dapat ang gamitin nyo yung bagong, ano ha, bagong blade. Huwag yung ginagamit <laughs> ninyong blade. Para matalim talaga. Tanggalin natin yung mga balahi-balahibo na yan. So, ahitan nyo yan. Tanggalan nyo ng buhok-buhok na yan. Kasi, yun nga, diba, kapag kumakain ka, parang nakaka-dismaya kapag may mga balahibo pa eh. Ayan, tapos na ako magtanggal ng balahibo. So, pwede na natin tong linisan, hugasan ng maigi para matanggal yung mga kumapit sa balat. So, eto na mga manay, tapos na ako maghugas ng maskara ng baboy natin. So, dahil nga tatlong kilo to, so malaki, kaya mahirapan akong ihawin kung hindi ko siya ikakat. Kaya, hinati ko siya para pag inihaw ko, hindi ako mahirapan ng ganyan kalalaki. Ayan. So, may kasama na rin tong dila. Ang paghuhugas, lamasin niyo po ng may asin, then banlawan para matanggal yung dulas at yung lansa. So, ang ganda nung nabili ko. Bagong katay talaga. Is-isin maigi, lalo na yung parting uh, tenga. Then, itong uh, bituka, hinawhawan ko rin or hinugasan ko. Hindi kailangan yung sobrahan ng hugas kasi may tendency na madurog. At yung mga pampalasa natin naka-ready na rin bago natin to ilagay dun sa ating pagpapakuluan. Ang kailangan ko rito is malaking lutuan para magkasya yung ating tatlong kilong baboy. So, ilagay na natin. Yan. Yung pagpapakuluan nito, huwag niyong itapon kasi maganda tong uh, pang, pangsabaw sa mga pansit, gulay, para hindi sayang.
Then, sa pampalasa, maglalagay tayo ng onion leeks, sibuyas, di ko na yan hiniwa, bawang, ganyan lang, laurel, then pamintang buo para malasang malasa talaga yung karne. Maglalagay din tayo ng asin, mga isang kutsara lang, wag sobrang dami. Baka naman umalat na kasi eh. Lalagyan pa natin ng pampalasa yan kapag naihaw na. At ang magpapasarap, magpapalinamnam, maglalagay tayo ng pineapple juice. Para masarap po talaga. Then, tubig. Isa po sa sekreto ay yung paglalagay ng pineapple juice para malasa talaga yung inyong karne. Tatakpan na natin para pakuluan. Flex ko lang sa inyo itong aking pinaglulutuan mga manay. Isa to sa mga binibenta ko. So, kita nyo napakalaki kasya yung tatlong kilong karne. So, bagay ito kasi sa mga kakanin, pagluluto ng mga masos para hindi dumidikit, at non-stick coating na to. So, message nyo lang ako kapag gusto nyo mag-order. Then, ito nga palang pinakautak ng baboy natin. So, hindi muna natin to isasabay kasi may tendency madurog. So, sa huli ko to ilalagay dahil mabilis lang naman po itong maluto. Ngayon, pwede na natin i-check kasi nasa fifteen minutes na natin itong pinapakuluan. Hininaan ko lang yung apoy para hindi sobrang mausok. So, ang gagawin natin, isusunod na natin tong utak ng baboy. So, ang diskarte, kung meron kayong strainer na maliit, lagay nyo lang sa ganyan. Then, ilagay nyo yung utak ng baboy dyan. Ganyan. Then, takpan. Or, minsan nilalagay sa plastic labo. Bubuhol lang doon sa plastic labo, lagay nyo dyan. Pero, syempre, maraming uh, manonood na bawal daw yun. Sige, ganito lang gawin natin. Lagay natin sa strainer. Then, hayaan lang natin yan dyan ng mga at least five minutes bago natin yan hanguin. After five minutes, i-check po natin. Then, i-check ko rin yung ating baboy kung malambot na. So, eto pwede nang hanguin to. So, nakakatulong yung salaan para makuha rin natin ng madali. Pangalawa, maiwasan na madurog. Ganyan lang. Then, dito naman sa ating baboy, tusukin natin gamit ang tinidor. Hindi siya kailangan totaling yung nadudurog sa pagkatusok. Kailangan saktuhan lang. So, once na natutusok na gaya nito, ayan o. Oh. Hindi na mahirap. Ayan o, tusok na tutusok na kagad. So, pwede na to. Yan, pwede na po yan. Hmm?
Madali nang tusukin. So, pwede na natin tong hanguin dito. Ayan, oh, lambot na. Kapag tingin nyo kulang pa sa pagpapalambot, dagdag lang kayo ng ilang minuto. Basta mas mainam, huwag nyo na pong ilagay sa pressure cooker kasi baka magkalasog-lasog, hindi magiging maganda yung sisig na inyong gagawin. So, hahanguin ko na mga manay. Then, gagawin natin, palamigin muna bago natin to ihawin. Yung pinagpakuluan, gaya ng sinabi ko kanina, huwag nyo itatapon. Pwede nyo yan pansabaw. Itabi lang ninyo. Lagay ninyo sa chiller, tapos isang closed container o tub. Pwede rin gawin tong ano, gravy, malasa. Sa totoo lang ang paggawa ng sisig mga manay, iba't ibang version na po yan. So, depende na yan sa tao kung saan sila tingin nila mas masarap. So, pwede silang gumawa ng version nila ng sisig. So, ready na tayo mag-ihaw. Umuulan kaya dito tayo sa may silong. Maganda kasi kapag iniihaw yung ano, pangsisig. Kasi nakakadagdag ng sarap yung usok mula sa uling. Pero kung wala, pwede naman kayong, pwede nyo itong iprito, ganon. Kung wala talaga kayong pag-iihawan. Diskarte lang yan. Paypayan lang natin. Iwasan ninyo na ano, umapoy. Kailangan yung pinaka ganyan lang, hindi siya aapoy. Para maganda yung pagkasunog ng ano natin, o pagkaihaw ng ano natin, maskara. Baligtarin na natin. Ayun o, ganda. Bango. Matrabaho nga lang yung ganito. Yung mag-iihaw-ihaw ka pa. Pero sa totoo lang po, ito yung masarap sa sisig, yung iniihaw. Ayan na, mausok na. At okay na rin to kasi yung ganito lang yung pagkasunog na kailangan natin. Ayan. Ganyan lang. Kasi kapag nasobrahan to ng sunog, papait. Pwede natin tong hanguin. Then, palamigin lang natin bago natin to i-slice. Bango.
So, ayan, okay na to. Eto na, malamig na yung ating naihaw at pwede na natin hiwain. So, sa paghiwa, kayo na yung bahala. Ano ba yung tamang hiwa ng sisig? Di ba dapat maliliit lang? So, dapat liitan nyo lang. Yung sakto lang. Huwag naman giniling. Baka parang sobrang pino na yan. Hirap lang talaga kapag ganitong naka-gloves po. Ingat na masama yung plastic sa ginagayat natin. Bango. Bango talaga pag iniihaw. Sarap na ito isawsaw sa ano na. Suka. Yan o. Hindi siya yung nag-uling. Saktong-sakto yung pagkakaano niya. Pagkakaluto. Sa mga umorder sa amin, nakalagay sa isang ano, naka-vacuum. Re-reheat na lang kapag kakainin. Kasi pag naka-vacuum mga manay, tapos nakalagay lang sa freezer, tumatagal po siya ng ilang buwan. Basta tama yung pagkakapak, timpla. Kasi mabenta to eh. Pang-ulam, pampulutan, pambaon. Pagkakainin, lagay lang sa pan, initin, o kaya kung meron kayong sizzling plate, initin nyo doon. Lagyan ng itlog. Hindi na to kailangan timplahan kasi may timpla na. Bango. Bango, no? So, ganyan lang po kalalaki yung hiwa ko. Or pwede nyo panliitan dyan or lakihan pa. Depende yan sa laki nga na gusto nyong hiwa. Lutong ng balat ah. Hmm? Matrabaho nga lang po ito mga manay, kala nyo. <laughs> Hindi rin ganun kadali mag-prepare nito. Kasi papakuluan mo. Tapos, iihawin, titimplahan. Yung pagpapakulo kailangan bantayan kasi hindi siya pwedeng mapalambot ng todo. Pero mabenta sa amin to mga manay. Itong sisig na to. Ang bango. <laughs> Gusto ko nang mamapak. Ganyan lang.
Eto na, tapos na akong maghiwa. So dahil tapos na tayo maghiwa ng ating uh, maskara ng baboy, titimplahan na natin to ng mga pampalasa. So dito ko na yan pagsasama-samahin para hindi na tayo mag-aksaya pa ng ano, mabilis. So maglagay muna tayo ng pamintang pino. Mga one teaspoon lang. Or depende sa inyo kung gusto niyo mas ma-pepper talaga. Dagdagan ninyo. Then, meron ako ritong kalamansi juice. Kailangan talaga to para mas malasa. Lagyan natin ng patis, pampaalat. Pwede rin naman ng asin kung ayaw niya ng patis. Tapos, isa rin na pamalit, kung wala kayong mabilhan na fresh na atay ng manok, kasi yun yung mas malasa sa sisig mga manay, gagamit tayo dito ng liver spread. So, yung maliit lang na inkan ha, yung ganito. So na, ayan, yung ganyan. Any brand naman pwede nyong gamitin para malasa. Pero kung meron kayong mabibilang atay ng manok, mas mainam. Then, siling berde at pula. So, nasa inyo na kung gaano karami yung gusto nyong anghang. Tapos, sibuyas natin. Halo-halo na yan dyan. Sibuyas na puti, yung madalas kong ginagamit kasi manamis-namis yon. Pero kung gusto nyo matapang-tapang yung pagkasisig ninyo, gamit din kayo, lagay nyo ng sibuyas na pula. Then, para sa dagdag na pampalasa, maglalagay tayo ng oyster sauce. Pwede rin naman ang liquid seasoning. Iba't ibang version yung sisig ko, mga manay. So, depende na lang din yun sa inyo kung ano yung gusto nyo doon, pero lahat yan masasarap.
Siyempre, hindi pwedeng mawala ang utak ng baboy na siya magpapalasa.
So, haluin lang natin. Itong ginawa ko na to mga manay, sobra-sobra to sa order. Kaya may ulam kami, o diba? Ganyan lang. Tapos ilalagay nyo lang sa tub, or pwede nyo ilagay nga dun sa naka-vacuum. Sa paglaga ng karne mga manay, pwede naman kayong gumamit ng ano, pressure cooker kasi ginagawa ko yon. Pero kailangan nga, antabayanan nyo talaga yung pagpapalambot. Kasi kapag sumobra po sa pressure cooker, lalabsa yung karne. Kumbaga malalamog ba? So, ayaw naman natin ng labsa. Kasi iinitin pa yan kapag kinain eh. So, okay na to. Nahalo na natin. Siyempre, titikman natin yan. Para pwede natin habulin kung ano yung kailangan pang idagdag. May nauna na nga po sa akin eh. Siya na yung tumikim. Okay ba yung lasa, tay? Hmm. <laughs> Kain po tayo. Malinamnam.
Mm.
Pwede pa ako.
Ha? Pingi ka pa? Kulang. Sarap. So, ayan mga manay, ito na ang ating uh, pork sisig. So, ipapak na namin kasi may order sa amin, pero may sobra pa to. Doon sa mga gusto mag-order sa amin, pwede kayo mag-message doon sa aking page.
Ayan, eto na, tapos na tayo maglagay sa ating mga tub dahil ang order lang sa atin ng ating customer ay five tubs mga manay. So ganito yung ginagawa ko. Dito sa ating uh, ginawang pork sisig, eh makakapaglagay kayo ng ten tubs na tig two hundred fifty grams. Then nilalagyan namin ng sili, tapos additional na kalamansi para mas maasim pa kasi yung iba gusto talaga is maasim na maasim. So yung timpla nito as is, pwede na talaga kagad ulamin. So iririhit na lang yan kung gusto na lang kainin. Kaya pwedeng pwede talagang pambaon. Ganyan. Nagugutom na ako mga manay. So meron pang natira. So dito, mabilis na kagad maubos yan. So sa mga gustong mag-try na pangnegosyo gaya nito, subukan nyo to mga manay kasi siguradong magugustuhan ninyo yung timpla. Sa pampalasa naman, like ko sinasabi kayo yung masusunod, pwede nyo pang dagdagan yan. Depende sa timpla na nais ninyo. Yung recipe ko mga manay is guide lang para po sa mga gustong mag-try nito at nag-iisip ng pangnegosyo na kung mahilig kayo magluto gaya ko. So ayun lang, muli ako ang inyong madiskarteng nanay. Sana po ay masubukan nyo ang ating recipe na pork sisig.